Oh, double X, dire po double X mo na sila magkapantay.
Ah, ayan. Ginawa na ni Papa ng ganyan, ganito. Chunk, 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 chunk.
Tanggalon. Pag naba salamin.
Sukat.
Sa una tigib-tigib mo itong sa una.
Tigib-tigib sa una. <laughs>
X X X.
Pag isang pintuan pa, magkano?
Na.
Isang pintuan. Siguro yung ganyang pintuan na gawa mo. Magkano yan pag binili?
Mulawin, mahal, mga ano, basta ay mga na mga bandiha. Basta mulawin. Ang dili to. Bisan dili mulawin basta mga bandiha. Di man ni ordinary yung mga design.
Kitang-kita niyo ang paa ni Papa, oh. Nakapaa lang yan dahil masakit ang paa niya. Gumagalaw.
Kailangan ka noon Albania, no?
Oo.
Ito kauban na ito mga oh. Mga adik. Aguyuan ni, Sal, ni Cindy ba?
Oo.
Mga trabaho to dito na.
Magaling man po to.
Ha?
Magaling man po to si ano.
Ay, oh, ito yung maayo. Ito yung maayo, maayo sa mga pulitik.
Uncle. Oo.
Dito mo. Namatay na siya kay <laughs>
Ay, namatay na ba si Uncle? Ah, si ano?
Ag igsuon ni Dudong.
Aw, habi na ako si...
Papa ni.
Ag, ag uncle ni akuan.
Mm.
Tito ni, ansa ni, Sandy.
Mm.
Ah.
Mo iko man to trabaho.
Patay na ito?
Trabaho to di man to mo trabaho gulay may tanduay.
Pa, papa to sa akong classmate.
Kuan.
Nagagaw.
Kato yung papa.
Yung ano tatay nung kaklase ko dati. Magaling talaga gumawa ng ano, pintuan.
Papa ni kuan. Si ko na, oh, Dudong to. Ito yung mga kuan ang
Dati ano lang to, yung tigib. Ayan, yung tigib, di ba na pa? Tigib na or ano? Pero mas malaki.
kuan ka
Mas malaki yung tigib eh.
pait.
Pait.
Pait dire.
Ngayon, pwede mo nang gamitan ng ano.
Sa tuwa, ato tigib dire pait.
Ah, pait bang tawag sa ano?
Dini. Mga Tagalog.
Sa Bisaya kasi tigib.
Nag paabot nga no nga gautos og kuan. Bisa na tigib eh.
<laughs> Okay na.
Kay murag gatan-aw sila pirmi usay.
Alang-alang nga, basta kabalong sa ng tigib.
Siya unsay pait ay unsay tigib. Kung na ba? Di ka dugay man. Dugay. <laughs> Abot naman ng dugay. Siya pait. Hasta ko ng tunton hulog.
Hulog?
Oh.
Oo. <laughs> Ang tunton nga katong bagay pointed, ano?
Abi ng tunton bi. Sagod. Kanang tunton ba? Kuan lagi kay kuan.
Ano lang, lahi man ilang eh, kwan. Ngalan di. Maglisod.
Ang buwan sila kuan.
Yan. Tapos isusukat yung isa.
Dapat may palatandaan para ma- dili magkalito-lito ang kuan.
Dapat sukat na sukat.
Hmm.
Tapos pag hindi mag, ano, magdikit, babawasan. Ayan. Ulitin ulit.
Okay, para pag kuan sit up na siya sa kuan. Pag lagay niyo sit up na. May mga palatandaan, yun ang mga palatandaan. Kasi kung sa mo ano ba oh, double X, dire po double X mo na sila magkapantay.
Ah. Kaya pala.
Hindi ka mag ano number number pa. Hmm. Ano
Ayan, tingnan natin ngayon kung paano i-assemble ni Papa yan pag natapos na. Pag natapos yung pintuan.
Nagkagulo pa ang kuan. Uy, hala. Oh, may kuan eh. R.
Ano naman to, kay? Kulay, ano pala tandaan?
Hindi. Ito ko
Aray, putik.
Baliktad ini.
Baliktad?
Ani.
Sipat-sipatin muna. Akong gipangutana si Just, Just ngadto sila Sultan Kudarat. Akong gipangutana og nag-vlog ba? Ambot ka, nag-vlog ba pud ka to?
Wait. Ano ini?
Para saan naman yan? Sa ano? Ibabaw.
Sa ubos. Hindi. Ano dili basta-basta ay kuan. Ang uban, ang uban nga kanang magkasimbol gyud og mga pintuan nga sa pabrika o kanang kumpanya. Nakumpleto na sila, naay turno, naay kuan, naay larsan, kanang kanang pansuhan. Kini ni uh, iana ra handos.
Oo. Eh, di ba may ganyan sa bahay?
Wala, circular ra kanang circular sa mo mo na pero
Eh, di sa probinsya, di ba itong nagamakag ano?
di man to sa kanang mong blade nga gaana gataas di man
Ah, tong pang ano talaga.
pang pan kuan man gito. Mo na pang kuan ani ni ang kuan mo na dali ra kay
Mabilis lang magawa. Tapos gaganyan eh, no? Bubutasan para mabilis eh. Ano.
Ah. Nga ra kan kan.
Isa man eh, right. Right tawag yan, right.
Di aral kuan lang.
Palatandaan lang.
Saan lang ar. Bisa kung sarwi kuan nimo ma.
Basta na kay
Okay. Gaan siya. Mas maayo pa man
alikabok.
mas maayo pa man trabaho no. Mulawin ko aning kuan.
Antipolo yan.
Okay. Mulawin pudpud mo gud. Dali trabaho.
Tapos, tapos naman, ayusin, no?
Simple.
Ay, bu para maging, uh, ano siya, mabutas siya.
Dako kay tulong.
Ha?
Dako kay tulong na gihatag ni Rogelio. Nalimot ko sa.
Oo, oh, laki ng, ang laking bagay, ang laking tulong niyan, oh. Matibay pa.
Ang tibay o original original binili pa Japan.
Taga sa, taga-asam to siya. Supporter lang din ni Kuya.
Dili kang Greece.
Mm.
O di ko supporter niya ako mga followers. Sige siya gatanaw sa akong taga trabaho.
Pero si, ah, kaya na ano siya.
Dayon nagpadala siya drill, drill bit nga kuan square nga diretso ng pantak, diretso ng kuan.
Mm.
Ni nani kuan. Niya kay pag abot diri kay Yang gi sampul-sampulan ag akong barina. Katong barina nga sa siya dili na mosilbi kanang dunay ulo-ulo ani. Iko man wa mo koy sir. Nagpalit gyud sa nagpalit gyud ni sa Walter.
Gipalitan juga niya.
Palit <laughs> niya.
<laughs>
Salamat kay
Ang galing.
kan
Salamat po kay ano, Sir Rogelio na may lahing Chi- Japanese daw. <laughs> Hindi ko.
di mo Japanese to.
Ha? Ha?
Japanese.
Japanese talaga?
Hmm.
Mm. Laking bagay, laking tulong, oh. Mm. Lain mo nagawa, nagamit siya paggawa ng ano eh. Pero maraming ano yan eh, gamit eh.
Dami nang na kuha na na na.
Nakagawa na si Papa ng ano dyan, ng double deck. Oh.
Kini makina ni road ko ni da, eh, dagan-dagan.
Ito mga kamiming, itong pinto ni Papa, manual talaga to, manual.
Shout out sa mga shout out sa mga followers natin na na <laughs> nandiyan kayo kahit minsan ako mag-vlog ay mag si Jan Ray mo ika kuan sa kuan ako YouTube channel. Upload.
May nagtanong nga eh. Kasi ano, <laughs> sino ba yung nag-comment doon?
Minsan.
Nakita daw niya na ano si Jan, John Ray ang nag ano, nag-live or nag ano ng video.
Oh. <laughs>
Sabi ko ginagamit nga ni ano ni John Ray dahil walang hindi masyado nag-upload si Papa.
Siya pa muna ang siya pa muna ang kay wa pa koy kuan. At least dili ma pagalitan ni Lolo. Baka mawala atong channel, sayang. May mga content ako nga. <laughs> Siya nga. Mag-live ko kay kay mag tanaw, ikaw mag-live na kay. Si Jan Ray.
Oo. <laughs> Eh syempre, iba pa din yung ano.
Iba ang ang
Ngayon. Ang ano dito, ang presko ng hangin. <laughs> Yan, susuksok naman yan. Pagkasyahin. Si kuya kasi kakarating lang nila. Galing laot siguro nagpapahinga pa yun. Baka tulog. Kulang pa. Sikip.
Mhm.
Kunani rutiran pa na.
Ang saan?
Pag man rutiran.
Mm.
Napay design sa kilid. Nakatulog di sila sa
Nakatulog. <laughs> Ang lumaot ay nakatulog sa bangka. <laughs>
Naghulog di sila.
Ha?
Nagsao.
Oo, nagsao tapos nakatulog. Ayun, kasya no.
Ini mong itan.
Kana? Ay, kanang bilog?
Dili kanang kanang kanang
Oo. Ilahi man ni nako, God. Ibang ano man to.
Oh, then sunod sunod po itong. Okay.
Ito yung sa gitna na design, mga kamiming, yung blue, ay yung ano, bilog. Paano yan naging bilog? Pinagdugtong-dugtong lang yan, oh. Ano? Mm. Oh, diba? May glue eh. Oh, may glue. May cut siya. Dito rin, oh.
Wait tayo. Ito ha, kay lahir ba na sa panggrana.
Hawa-hawakan mo daw ng maayos, ano, katuta. Dapat nakamask ka pala, katuta. <laughs> Dapat nakamask ka. Pikit ka na lang.
Balik man ko ka.
Grabe.
Balik man ang abog.
Nara. <laughs> Abog. Ay, mahangin kasi. Eh, maliwanag kasi dito, kaya dito na lang maggawa. Isa dun sa loob.
Ito pala hangin-hangin.
Oh, maalikabok lang. Ay, maano yung, ano ba? Ito ang tawag dyan, mga ano ng kahoy. <laughs>
Dire ta kas pikas ko ko.
Oo nga, dito pa dapat ko lang. Para hindi ka masyadong maha mahangin kasi dyan eh.
Pabor sa hangin.
<laughs> Pa ano, kaya napupunta sa'yo. Yan yung isusuksok sa gitna. Dito kasi ano sa hangin is pabor. Pag dun ka, hindi masyado.
Si Kuya o si Kuya, ayan o. Hindi pa na, at siguro nakatulog yan doon ng matagal. Ah, baka nag-update. Nag-update siguro ng kahapon. Busy-busy oh, busy-busy oh. Kaya oh, lakad, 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 lakad. Ah, nandyan na pala sila. Andyan na pala sila kabungot. Kumakain eh. Ah, andyan na pala sila kabungot. Si, si Bingo ang kuyog ni Kabungot?
Hmm.
Ay, andyan na pala si Kab- andyan na si Bingo eh. Andyan na pala si Kabungot.
Nana na?
Oo, hindi ko lang alam kung maraming huli. Okay.
Ay.
Yan.
Yes. Kini ba siguro? Ah.
Ah, nakabit na. Nakabit na yung sa dulo. Dito naman sa gitna.
Last, last ng butas to.
Last na butas yan. Tapos, i-assemble na to.
I-fix na lang lahat.
Ha?
I-fix na lang lahat.
Oo, oh, ipifix na. Oh, takip ulit sa mata. Yan.
Kamot ang kuan kanang mag maglimpyo kay mo kuan sa imong ilong. Eh.
Maganda din kasi dito dahil mahangin.
Oh, kuan po gud kay ang hangin ko ano.
Ang fresh ng hangin eh. Hmm. Kani pa open ra ni siya, open.
Mm.
Ah, ganda din tumambay dito.
Tapos may, may dala kang beer.
Ah.
May dala kang beer.
<laughs> Sa sound trip, no?
Oo.
Yung lasing ka, baba nimo.
<laughs> Hulog ka.
<laughs> Ala ah. Gulong-gulong yan.
Ay. Oh.
Yes, kabansot?
Ano tay?
Ay, nalagay na siya.
Sa kuan ka dito sa
Makiling.
Ha?
Doon tayo bibili sa Makiling.
Ha?
Sa Makiling.
Makiling ka? Amo ta bili? Ka makiling?
Kayo, saan ba tayo bibili?
Mayroon ba doon?
Na?
Santa Clara?
Ay, hindi ko alam.
Saan ba bumili dati?
Ah, murag na man Santa Clara.
Hindi.
Oh, wala.
Hindi pa ako nakakasama bumili ng plywood eh.
Ha?
Saan ba kayo bumili?
Oh.
Hindi pa mata kayo nagbili ng plywood eh.
Lakaw. Ina, ina si Ina si kuya nimo mo palit ba Santa Clara na mo usa para sa bangka.
Aw, sa bangka ba gagamitin?
Dili ang sa Santa Clara sa bangka ang ang sanipa sanipa nga palit bilang tabla dito para mausa ang lakad. Itanong mo.
Ang kuyang isasama, ang kuya sasama hindi.
Para isahan na lang daw.
Di sab- sabihin mo sama ba siya kay kuan kay vlog.
Ay, agak na ako dito. Abot yun.
Sige, <laughs> sigawan mo na. <laughs>
Santa Clara sa bangka lang.
Ina.
Kuya!
Di, di sa motor.
Kuya!